Ayan, welcome to my channel. Pag-usapan naman natin ang kaugalian ng mga Turko kapag nakapag-asawa ka ng Turko. Marami kasi ang nagtatanong kung ano yung mga kaugalian nila. Isa sa alam ko, yung bago ka mag-asawa ng Turko, dapat malaman mo ito. Kapag nakapag-asawa ka ng Turko, yung kaugalian talaga nila, yung mga babae sa bahay lang. Ayaw nilang nag-work ang babae. Yung babae sa bahay lang, doon siya, siya ang bahala sa bahay. Samantalang ang lalaking Turko, siya ang mag-provide lahat ng pangangailangan. Yung iba sinasabi, yung mga asawa nila, pinapayagan naman sila. Hindi po lahat. Pero mostly po kasi yung mga kalalakihan na Turko, kaugalian talaga nila na ang babae na asawa nila ay sa bahay lang mag-stay. Dito hindi ka basta-basta nakakalabas kasi dapat kasama mo lagi yung asawa mong Turko bago kayo lumabas. Kaya bago mag-asawa ng Turko, mag-isip-isip ka muna kung kaya mo ba ang ganyang way of living nila, ganyan. Yan ang isang alam kong kaugalian nila dito sa Turkey ng mga Turko.